Mag-prepare ta sa atong mga pagkaon sa atong iro, no? Actually, 7 na sila kabuok dinhi sa sulod sa balay. Ya pa sa gawas. Walo ka buok sa gawas. Maski aspin na na sila. Gina-enjoy gina ko na sila, no? Mga rescues na ko na sila ang uban. Di ko ga pamilya as long nga need nila ang atong tabang. Nganong dili gud nato ihatag, di ba? Kaya ang ila ra mga pangayon na sila masilungan. Then dili sila gutomon, nalay mo bahog nila. No? Dayon luya lang ang ilang ibalo sa imo. Kana lang. Proud ko asa ilang pure mom. Nila ta. Bye.